Ay ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Erica.
Ma'am, kumusta naman po yung halo-halo nila, ma'am?
Sarap, solid. Pumila pa ako. Sobrang haba ng pila kanina pero hinintay ko talaga.
Taga saan kayo, ma'am?
Makati po.
Oh, grabe, ano, galing pa si ma'am ng Makati. Ayun, oh. Thank you po, ma'am. Idol, Luis.
Idol.
Sebastian, si amigo.
Si Idol Aki, yan. Nagkasabay pa kami dito para mag-food trip lang.
Ayun. Follow nyo guys si Boss Luis
Punta rin kayo dito sa may Haro Haro.
Ako nga pala si Joseph Mina at ito yung business partner ko.
Ping Danao.
Ang araw na to ang opening ng bagong store ng Haro Haro. Kaya tara, samahan nyo ako, isi-share ko sa inyo ang mga kaganapan dito. By the way guys, located nga pala ang bagong store ng Haro Haro dito sa Santa Lucia Grand Mall, Cainta, Rizal. Dito sa basement area, sa may cellphonean at tapat lang po sila ng supermarket kaya madali nyo lang sila makita. Grabe mga ka-all goods, pagdating ko nga dito, ito ang bumungad sa akin, ang mahaba nilang pila. Literal na blockbuster talaga. Kung hanap nyo ay legit na masarap na halo-halo, eh matik yan, haro-haro tayo, kaya nga sila sumikat eh. Dahil sa ultimate creamy and cheesy at hindi tinipid na sahog ng halo-halo nila. Plus, yelo pa lang doon ng halo-halo nila, eh panalo na dahil may flavor na agad. Mga price naman nila eh, hindi naman pinamahal pero mas pinasarap pa. Meron din silang ino-offer dito na ube cheese lumpia at buchi. At pangmalakasan nila na big siomay na mas pinalaki, pinasarap at pinakamalaman. Grabe guys, nakaka-proud sila at nakaka-inspire. Nakakabilib ang work ethic ng pamilyan to. Buong pamilya sila nagtulong-tulong para maitaguyod ang kanilang business. Sinong mag-aakala yung dating walang pwesto at palipat-lipat lang at kung minsan nga ay napapalayas pa, tiyaga lang sa maliit na garahe, sa sipag at tiyaga nila at pagtitiis, ngayon ay may sarili na silang pwesto. Imagine guys ha, in just one year, eto na naman sila, may bagong store na naman sila na inopen. Di ba nakaka-amaze, hindi lang product nila ang nilevel up nila, pati store din nila. Nakakatuwa rin dahil for the first 50 customer nila, eh 20 pesos lang mabibili yung halo-halo nila. Di ba sobrang generous kaya hindi na ako magtataka kung bakit mula noon hanggang ngayon eh dinarayo at pinipilahan na sila. Bukod sa masarap at sulit yung mga product nila, sobrang buti ng kalooban nila kaya lalong pinagpapala.
Ako nga pala si Joseph Mina at ito yung business partner ko.
Ping Danao.
Sir, ano po yung mga bestseller na ino-offer nyo po ngayon dito?
Yung bestseller namin, yung Biscoff ngayon, as of now talaga. Pero yung special halo namin, hindi nawawala yan. Lagi in-order yan. Tapos meron kami na siomay namin, bestseller namin na siomay. Walang preservative yun. Pure meat yun.
Saan po ba ito location, sir?
At located to sa Santa Lucia
East Grand Mall.
Sa basement.
Santa Lucia East Grand Mall, Rizal.
Sa grocery.
Dito sa food court, no, sir?
Of, ano, Food court.
Sa grocery.
Oh. Sir, ano pong pangalan niyo, sir?
John G.
Ah, kamusta naman sir yung lasa ng halo-halo nila?
Ah, masarap. Naubos lang nga eh.
Ah, saan po kayo galing yan, sir?
Filinvest lang.
Ah, anong pangalan niyo, sir?
Ginseng.
Ah, taga saan po kayo, sir?
Cainta.
Ah, kumusta naman sir yung ano, halo-halo nila?
Okay naman. Masarap. Tsaka mura.
Yun, thank you, sir. Ma'am, taga saan kayo, ma'am?
Villages.
Ah, kamusta naman ma'am yung ano nila, halo-halo?
Okay.
Affordable, ma'am, no?
Malasa. Tsaka, basta masarap.
Thank you po. Ma'am, good afternoon po, ma'am. Ano po ba yung mga bestseller nyo dito, ma'am?
Bestseller po namin yung special haro.
Ah, ano po yung mga kasama ng special haro nyo, ma'am?
Meron pong tapioca, gulaman, saging, sweetened banana, mais, ube, leche flan, nata po, saka
Apo. Ah, ang grabe, ano? Ang dami palang ingredients, no?
meron pa pong ice cream.
Bale, ilan ingredients yung nilalagay nyo, ma'am?
Siguro more than 11 po ata eh.
11. Ang dami, ano? Tapos ang maganda sa inyo, ma'am, no? Yung yellow pa lang, meron na ang ano?
Opo, may flavor.
Ah, may flavor na. Galing. Anong oras kayo nag-bubukas dito, ma'am?
Mall hours po, like parang nag-open sila ng 10 a.m. po dito.
10 a.m. Hanggang 9.
Till 9.
Okay po. Ayun guys, kasama natin si Idol Luis Sebastian, si Amigo.
Idol. Follow nyo si Idol Aki, yan o. Nagkasabay pa kami dito para mag-food trip lang.
Ayun. Follow nyo guys si Boss Luis Sebastian.
Punta rin kayo dito sa may Haro Haro.
Ayan. Maganda pa dito, makikita nyo on the spot kung gaano kalinis at kaayos i-prepare yung order nyo. Sabi guys, yung halo-halo nila dito eh ibang level talaga. Nakita nyo naman, overload sa sahog. Talaga tinipid, pang malakasan. Ako na lang kung di ka pa masolve dito sa dami nito, eh panalo ka talaga. Okay guys, nandito tayo sa may Santa Lucia dahil kaka-open lang ng Haro-Haro ngayon dito. Bale, ito yung special nila na medium na 129. Ito guys, hindi to overload pero tingnan nyo naman, grabe oh. Ang daming sahog. May ice cream pa sa ibabaw. Ayan oh. Tsaka overload sa cheese, grabe. Tikman na natin to. Ayun oh, solid oh. Yung halo-halo nila masarap na dati, mas pinapasarapan nila lalo habang tumatagal. Kaya nakita nyo, ang daming customer. Talagang napakahaba ng pila. Ayun oh. May mais pa oh.
Ito yung mga halong-halo na napakasulit dayuhin. Panalo. 129 lang to guys. Ang laki oh. Solid. Kaya kung mapupunta kayo dito sa may Santa Lucia, sa may basement, dito sa may tapat ng supermarket. Ayan, perfect to. Pang after nyo mag-shopping at mag-grocery. Yan, perfect na perfect to. Grabe guys, tingnan nyo naman guys. Pauwi na ako hanggang ngayon, ang dami pa rin tao. Grabe talaga, haro-haro, sobrang lakas. Solid.